Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, EPP FCS 5, Quarter 3, Week 5. Paggawa ng simpleng kagamitang pambahay. Pangkalusugan at pangkaligtasang gawi sa pananahi. Ano ang mabuting dulot ng kaalaman at kasanayan sa paggamit ng makinang panahi? Ano-ano ang mga kagamitang maaaring gawin ng isang batang kasing edad mo upang magkaroon ng pagkakakitaan? Naranasan mo na bang gumawa ng isang proyekto? Ito ba ay kapaki-pakinabang? Anong uri ng proyekto ang nagawa mo? Naipakita mo ba ang pagiging mapamaraan at pagkamalikhain sa paggawa nito? Pag-aralang mabuti ang larawan sa ibaba, Larawan A at Larawan B. Ano ang iyong masasabi sa Larawan A at sa Larawan B? Alin sa dalawang larawan ang nagpapakita ng pagkamalikhain sa paggawa? Bakit? Proyekto, gawain na balak isakatuparan. Kagamitan, mga bagay na ginagamit upang makatulong sa pagpapadali ng mga gawain. Materyales, mga bagay, sangkap, elemento o komponente na ginagamit o kinakailangan sa paggawa o pagbuo ng produkto, estruktura, proyekto o gawain. Para sa ikalawang araw, paggawa ng simpleng kagamitang pambahay. Natutuhan mo sa nakaraang mga aralin ang makabagong mga kagamitang pambahay. Nakagawa ka na rin ng plano ng gagawing proyekto at napag-aralan ang mga bahagi ng makina at wastong paggamit nito. Taglay mo na ang mga kasanayan upang makabuo ng kagamitang pambahay na mapagkakakitaan. Anong mga kagamitang pambahay ang balak mong gawin na Anong mga kagamitang pambahay ang balak mong gawin na sa palagay mo ay mapagkakakitaan? Isulat sa iyong kwaderno ang iyong sagot. Hatiin ang klase sa tatlong pangkat. Ang bawat grupo ay bibigyan ng metacard na naglalaman ng materyales na maaaring gamitin sa paggawa ng simpleng kagamitang pambahay. Talakayin sa inyong grupo kung anong simpleng kagamitang pambahay ang maaaring gawin.
Unang pangkat, retasong tela. Ikalawang pangkat, bote at lata. Ikatlong pangkat, papel. Ano-anong mga simpleng kagamitan ang iyong naiisip na isagawa gamit ang materyales ng inyong grupo? Ano ang inyong isinaalang-alang sa pagpili ng kagamitan na gagawin? Mga hakbang sa pagbuo ng simpleng kagamitang pambahay. Pumili ng kagamitang pambahay na nais gawin. Ibatay ang desisyon sa ginawang pananaliksik sa tinalakay na aralin tungkol sa kasalukuyang kalakaran sa pamilihan. Igawa ito ng plano. Sundin ang mga hakbang sa paggawa ng plano. Ihanda ang mga kagamitan at kasangkapang gagamitin. Maaaring magsanay muna sa paggawa ng proyekto gamit ang lumang damit o retaso upang matiyak ang kalidad ng proyekto at masigurong pagkakakitaan ito. Pag-aralan ang paraan ng paggawa nito. Narito ang halimbawa ng isang proyektong kagamitang pambahay na tahi sa kamay na maaaring gawin. Sundin ang mga hakbang sa pagbuo nito. Pangalan ng proyekto, Hanging Organizer. Mga kagamitan: makinang panahi, gunting, medida, kalahating yarda ng telang cotton na may disenyo. Kung magsasanay muna sa paggawa ng proyektong ito, magagamit na panghalili ang lumang damit, kalahating yarda ng makapal at matibay na telang linso na pagtatahian ng mga bulsa, mga aspile, plantsa, kahoy na pagtatalian ng organizer na may karaniwang sukat, laso na gagawing pantali. Mga hakbang sa paggawa. Ihanda ang mga kagamitang gagamitin. Sukatin ang laki at haba ng ilalagay na bulsa ayon sa gustong disenyo. Gupitin ang telang linso sa habang 54 cm at lapad na 25 cm para sa panlikod na bahagi ng organizer na siyang pagtatahian ng mga bulsa. Lagyan ng 1 sentimetrong lupi ang apat na gilid ng bawat bulsa. Plantsahin ang bawat piraso. Iayos sa organizer. Markahan ang lugar kung saan ilalagay ang mga bulsa. Iaspili upang hindi gumalaw ang bawat bulsa. Itahi ang mga bulsa ayon sa mga markang ginawa. Itupi at tahiin ang mga gilid ng organizer. Itali ang organizer sa kahoy o rod gamit ang laso. Isabit ang organizer sa napiling lugar.
Kagamitan, retaso o ginupit na lumang damit na may sukat na 2 by 8 pulgada. Gunting, panukat. Ruler, medida, metro. Para sa paggawa ng isang pot holder. Pamaraan sa paggawa. Gumipit ng 20 o 20 pirasong tela na lalalahin na may sukat na 2 by 8 na pulgada. Ilagay ng pasalungat sa ibabaw ng mesa ang isang piraso ng tela at itali ang dulong 10 iba pa na magkakahilera. Kumuha ng isang linas o strip sa natitirang tela at itali ang isang dulo nito sa unang nakabitin na tela. Lalahin ng salitan ang tela. Itali ang dulo ng tela at gupitin ang sobrang tela. Iligpit ang mga materyales na hindi nagamit at linisin ang lugar na pinaggawaan. Para sa ikatlong araw, kaugnay na paksa bilang 2, pangkalusugan at pangkaligtasang gawi sa pananahi. Pagmasdang mabuti at paghambingin ang mga larawan. Pagkatapos, sagutin ang mga sumusunod na katanungan sa isang malinis na papel. Ano ang ipinapakita ng mga larawan? Alin dito ang tama at hindi tamang postura habang nagtatahi sa harap ng makina? Bakit kinakailangang umupo ng maayos at tuwid habang nananahi? Magtala ng 5 bagay na dapat gawin at 5 bagay na hindi dapat gawin habang nananahi gamit ang makina. Isulat ito sa inyong kwaderno. Mga dapat gawin habang nananahi gamit ang makina. Sa ikalawang column, mga hindi dapat gawin habang nananahi gamit ang makina. Upang maging maginhawa ang pananahi at maiwasan ang sakuna, kailangan sundin ang mga panuntunang pangkalusugan at pangkaligtasan sa pananahi. Hugasan ang kamay bago magsimula at tiyaking malinis ang kamay habang nananahi. Tanggalin ang anumang kagamitan sa ibabaw ng makina, maliban sa mga kagamitang lubhang kailangan sa pananahi. Manahi sa maliwanag at maaliwalas na lugar. Manahi na ang liwanag ay nanggagaling sa kaliwang balikat. Umupo ng tuwid na maginhawa ang likod.
Ingatang matusok ng karayom ang daliri. Huwag ipitin ng bibig ang aspile o karayom na ginagamit. Gumamit ng gunting sa pagputol ng sinulid. Iwasan ang di kailangang paggalaw sa iba't ibang bahagi ng makina. Upang hindi masilaw, iwasang tumama ang matinding liwanag sa tinatahi, lalo na kung ito ay puti. Gumawa ng poster patungkol sa mga panuntunan sa pananahi gamit ang makina. Iguhit dito ang mga dapat at hindi dapat gawin habang nagtatahi gamit ang makina. Anong mga hakbang ang nasunod nyo ng maayos sa unang pagsubok? Anong mga mungkahi ang ibinigay ng ibang pangkat upang mapaganda pa ang iyong proyekto? Ano ang mga pagbabagong isasagawa ninyo sa inyong proyekto? Ibahagi ang inyong natutunan sa pamamagitan ng pagbuo ng pangungusap. Natutunan ko na, patlang. Napagtanto ko na, patlang. Gagamitin ko ang natutunan ko sa patlang. Para sa ikaapat na araw. Basahin ang mga tanong at unawain. Isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Ang pagbuo ng proyektong pamunas ng kamay ay dapat na lagyan ng sariling likhang patlang upang maging kaakit-akit. Disenyo, gamit, plano, proyekto. Ang sagot ay A. Disenyo. Ang pagiging patlang ay nakatutulong sa pagpapaganda ng proyekto. Mabilis, malikhain, masipag, matyaga. Ang sagot ay B. Malikhain. Ang paghahanda ng patlang ng proyekto ay nakatutulong upang maiwasan ang pagkakamali at pag-aaksaya ng oras, lakas at panahon. Gamit, kagamitan, puhunan, plano. Ang sagot ay D. Plano. Sa natapos na proyekto, dapat na isaalang-alang ang ginugol na panahon at ginamit na kagamitan bago patlang. Ipagmalaki, dalhin sa pamilihan, ipagaya sa iba, ipamigay sa iba. Ang sagot ay B. Dalhin sa pamilihan.
Ang nabuong proyekto ay maaaring ipagbili para makatulong sa patlang ng mag-anak upang umasenso, gastusin, kabuhayan, suliranin, trabaho. Ang sagot ay B, kabuhayan. Gamit ang kaalaman sa araling ito, gumawa ng hand towel, coaster o hanging organizer. Pumili lamang ng isa. Batay sa resulta ng iyong nagawang proyekto, mayroon pa bang dapat paunlarin sa nabuong proyektong kagamitang pambahay? Isaayos ito kung kinakailangan.